1. Ay, ganda katawan mo. Nakakabakla. Bakit? Yo, what's up mga kadyako? So, mapapansin nyo, ano, medyo nagiging madalas na yung ating pagmumukbang, kakakain, lamon ng lamon. Masarap kasi. So, ngayon, mag-workout naman tayo. So, samahan nyo ako mag-workout para hindi naman tayo totaling tumaba ng dire-diretso. Ayan. So, kailangan pa rin ng disiplina. So, tara, samahan nyo ako mag-workout.
A few minutes later.
So, abs muna ang gagawin natin ngayon.
A few inches later.
So yun, natapos na po natin yung abs. Bawal nga palang nakatsinelas sa amin, no? Dapat nakasapatos kayo. Ako lang nagyayapak dito.
<laughs> Galing ah.
So, break muna tayo. Inuman tayo ng masarap na kape. Ayan, kape. Meron yun dito sa Gym Republic. Ito lang nabibili itong masarap na kapeng to. So, pahinga muna konti. Dahil nakakapagod naman talagang magtuloy-tuloy sa workout. Talaga, totoo yan. Whew. Tapos ito, itong bagong equipment namin, medyo lakas tama pa. Dahil amoy rugby pa yung plastic. <laughs> Pag binopompa mo siyang gano'n, yung naiipit yung dibdib mo doon sa cover. So lumalabas yung ano, yung amoy rugby. So kaya yun, high na high. So tara, workout na tayo ulit.
Few moments later.
So yun guys, tapos na tayong mag-back. Pwede, nabubulol po ako. Tapos na tayo mag-back, so yung arms naman natin babanatan ngayon. Tapos na yung back at saka yung abs. So ano naman, yun nga, yung arms naman. So tara, samahan niyo ako mag-arms.
Dapat may dance tayo. Single, single, double, double.
Loko-loko.
Wala na. Finish na.
Hindi ako marunong. Are you?
Barinig kita sa mukha eh!
Narinig ba ang ngiti? Di na nga mapakali. Halika na, tara na, doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya.
A few moments later.
So yun, tapos na po yung program natin, no? Sana nagustuhan ninyo. And then, ang ingay ho nila, no? <laughs> Ang ingay sa likod. So, huwag na natin pansinin. So, bago ang lahat, mega love shoutout nga pala sa ating mga nag-bill, ng mga bumili po ng mga t-shirt. Maraming salamat sa suporta. Maraming salamat kay paring Jeffrey Anakay, kay Deneb Pilapil, kay Jason Saraga, at kay Robert Bernardo, Dexter Oronce, tsaka kay Jonathan Salabal Dika. Ayan, tsaka kay Vice Oliver, kay Papaw Samangniego, kay Boss AA, tsaka kay paring John Dumo, tsaka kay Sai, tsaka kay Jasmine Malabanan. Mega love shoutout sa inyo. Maraming salamat po sa ulitin. And don't forget to subscribe and share and click the notification bell para updated kayo lahat sa lahat ng <laughs> mga in-upload namin video. So hanggang dito na lang. Bye-bye you!
But wait, there's more.
And salamat din pala kay Jejen. Ayan, salamat po sa pag-bill ng t-shirt. Ayan. And then maraming maraming salamat sa Gym Republic. Ayun.
So yun guys, tapos na tayo. Tapos, pwe. So yun guys, tapos, pwe, putya. <laughs> So yun guys, tapos na tayo. Putang ina.
Yo, what's up, guys? Don't forget to subscribe and click the notification bell. Jakuza TV.